Ano kaya ang pakiramdam mo kapag naglalakad ka sa gitna ng kagubatan? Tahimik ang paligid, at biglang napadaan ka sa isang kweba na punong-puno ng kumikinang na gold bars. Hindi mo alam kung saan magsisimula, ang ingat ba o ang pananabik? Iyan ang tanong na bumabalot sa ating imahinasyon ngayon. Isipin mo, isang lumang kweba, halos nakalimutan na ng mundo, at sa loob nito, mga yaman na parang galing sa alamat. Ang una mong mararamdaman ay pagkabigla. Hindi araw-araw nakikita ang mga gold bars na nakatambak na parang buhangin sa tabing dagat. Bawat isa ay kumikislap sa liwanag ng araw na pumapasok sa maliit na bungad ng kweba, parang musika sa mata ng isang adventurer. Ang halimuyak ng lumang bato at lupa ay may halo ng kakaibang misteryo na para bang nagbabantay sa kayamanang ito. Pero teka, hindi lang ito basta yaman. Isipin mo ang kwento sa likod ng mga gold bars na iyon. Sino ang nagtabi nito? Baka isang hari na nawalan ng trono, o isang pirata na nagtatago ng huling kayamanan bago siya nawala sa kasaysayan. Ang bawat gold bar ay may lihim, bawat kanto ng kweba ay may kwento na pwedeng sumabog sa imahinasyon mo. At habang papalapit ka, mararamdaman mo ang kakaibang tensyon. Parang may nakatingin, parang may nagbabantay. At siyempre, kasabay ng excitement ay ang takot. Paano kung may nagbabantay na hindi mo nakikita? Ano kung may bitag na nakatago sa dilim? Ang bawat hakbang mo ay may kasamang pag-alala. Baka ang kayamanang ito ay sumpa, o baka kaya naman ay isang test para sa iyong tapang at talino. Dito pumapasok ang dilema. Kukunin mo ba ang yaman at babalewalain ang panganib, o iiwan mo ito at magpapasalamat na ligtas kang nakalabas sa simula pa lang? Ngunit, isipin mo rin ang mga pangkaraniwang tao na pwedeng maapektuhan. Kung ikaw ay magtatagumpay sa pagkuha ng kayamanan, paano mo ito gagamitin? Pagtulong sa pamilya, pagsisimula ng bagong buhay, o baka naman sa maling kamay, ang yaman ay maging sanhi ng kaguluhan. Dito natin nakikita na hindi lang pera ang usapan, kundi ang moralidad at responsibilidad na dala ng yaman. Hindi rin mawawala ang plot twist. Sa isang kwentong tulad nito, hindi mo maiwasang mag-isip, may lihim bang nakatago sa ilalim ng mga gold bars? Baka may mapa, baka may lihim na pintuan na magdadala sa mas malalim na kweba, mas maraming kayamanan, o mas maraming panganib. At sa bawat sandali, bawat tunog ng patak ng tubig sa loob ng kweba ay parang hudyat na may paparating. Ang suspense ay tumataas at hindi mo alam kung makakabuo ka ba ng plano bago ka tuluyang maligaw o mahuli ng iyong sariling kasakiman. At habang nag-iisip ka, isang tanong ang bumabalot sa isip mo. Paano kung may ibang tao rin na nakakita ng kayamanang ito? Ang kwento ay hindi nagtatapos sa iyo lamang. May mga hunters, adventurers, at kahit mga kriminal na handang gawin ang lahat para sa gold bars. Dito nagiging buhay ang teorya ng survival, tapang, at pagkakaibigan o pagkakanulo. Isang simpleng tuklas sa kagubatan ay pwede mong baguhin ang takbo ng buhay ng marami. Kung ikaw ang nasa sitwasyong ito, ano ang gagawin mo? Kukunin mo ba ang kayamanan? Iiwan mo ba ito sa dilim?
O hahayaan mong magpatuloy ang misteryo? Ang bawat desisyon ay may kaakibat na kwento, at sa bawat kwento, may aral na pwede mong dalhin sa totoong buhay, ang pagnanasa, ang tapang, at ang kahalagahan ng tamang pagpapasya. Kaya sa susunod na maglakad ka sa gitna ng kagubatan, isipin mo, baka may lihim na kayamanan na naghihintay, pero kasabay nito, nakatago rin ang panganib at misteryo. Hindi lang ito kwento ng yaman, kundi kwento ng iyong tapang at karunungan. Kung na-enjoy mo ang paglalakbay sa kweba na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa Pinoy What If, at i-comment kung anong gagawin mo kung sakaling ikaw ay makakita ng ganitong misteryosong kayamanan. Sino ang hindi maintriga sa tanong na, ano nga ba ang iyong pipiliin sa harap ng ginto at panganib?